Sa unang tingin, parang isang normal na araw lang sa tabi ng ilog. Sa ibaba, makikita mo ang isang lalaki na tila naglalaro. Paikot-ikot niyang hinihila at isinusuksok sa tubig ang isang mahabang stick na may lambat sa dulo, na para bang nangunguha ng basura mula sa swimming pool. Pero nang hinila niya ito, parang may malakas na puwersang humahatak pabalik. Muntik na siyang mahulog at hirap na hirap siya. Napasigaw ang mga kasama niya at yung aso, putak ng putak, parang gusto ring tumulong. Pero biglang bumalik ang lakas ng lalaki. Para siyang sinaniban ni Oscar at sa isang hila lang, laking gulat nila. Dalawang malalaking isda ang nahuli niya. Ano kaya ang tawag sa isdang nahuli niya? Comment nyo nga kung anong tawag dito at kung saan kayo nanonood para malaman din namin kung hanggang saan umabot ang videong ito. Maraming salamat po.